Nakalimutan mo ba ang passwords ng Gmail account mo? Nahihirapan ka na dahil hindi mo na ito mabuksan. So kaibigan, tuturuan kita kung paano mo mabubuksan ang Gmail account mo na nakalimutan mo ang passwords nito. Kahit hindi mo na alam ang passwords ng Gmail account mo, pero mabubuksan mo pa rin ito kaibigan gamit lamang ang cellphone mo. So kung interesado kang malaman kung paano mo mabubuksan ang Gmail account mo na hindi mo alam ang passwords nito or nakalimutan mo. Siyempre, bago umpisa natin, i-click mo muna ang follow button para lagi ka pong updated sa mga ganito kong tutorial.
Kung gusto mo na ngang malaman kung paano magpalit ng Gmail password or paano mo mabubuksan ang email mo na nakalimutan mo na ang password nito, ipumunta ka lang po sa settings ng cellphone mo at dito po hanapin mo lang po sa ilalim ang Google. Ito po, i-click mo lang po siya. At dito, i-click mo lang po itong Manage Your Google Account. At dito po banda ito, i-hide mo lang po siya, hanapin mo lang po dito ang security. Ito po. Dito po, scroll mo lang po sa ilalim, hanapin mo lang po itong passwords. At dito po, hindi mo na ito mabuksan dahil nga nakalimutan mo ang password ng Gmail mo. So, i-click mo lang po itong forgot passwords. Din dito po, mayroon pong nakalagay na use your screen lock. So, i-click mo lang po itong continue. Kapag na-click mo po itong continue, ay hihingi po siya ng password ng cellphone mo. Tapos ilagay mo lang po. At dito na nga po, maglalagay ka na ng bagong passwords mo. Tapos dito sa ilalim, ilalagay mo ulit yung bagong passwords mo na ginawa. Tapos i-click mo lang itong change password. Automatic na po yun na mapapalitan na ang passwords ng Gmail account mo.
At ganun lang po siya kadali mga kaibigan. Sana nakatulong ang video na ito. Kung nakatulong sa inyo, pakishare naman po kaibigan para mas marami pa tayong kaibigan na matulungan na hindi nila alam kung paano mabuksan ang Gmail account nila na mga nakalimutan na nila ang passwords nito. So ganun lang po kadali kaibigan. Sana abangan niyo po ang susunod na mga videos ko na i-upload para mas marami pa tayong matutunan sa mga bawat upload ko. Thank you!